It's complicated.
Complicated kung ilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos ang relasyon niya ngayon sa pamilya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang sagot ni Marcos matapos siyang matanong tungkol sa relasyon nila ng mga Duterte sa ginanap na Presidential Forum ng Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP nitong Lunes. Natanong din si Marcos kung paano nila itutuloy ang alyansa nila ni VP Sara gayong hayagan ang pagbatikos ng pamilya nito sa polisiya ng administrasyon. Sabi ni Marcos na tulad noong kampanya, wala pa rin naman daw nagbabago sa relasyon nila ni VP Sara.
The one, of course, that I have the most <laughs> contact with is Inday Sara. And how we were with each other during the campaign, after the election, after, no, it hasn't really changed.
Madalas din daw niyang kinukumusta ang vice-presidente kung ayos lang ba ito sa gitna ng pagkaipit sa mga nangyayari. Tanging sagot lang anya ni VP Sara,
He said, "Oh, are you all right now? You're in the middle of all of this." And she says, "No, I'll just work. Don't worry about it. I'll just work and work and work and work." That's her attitude.
Sa isang pagtitipon sa Tagum, Davao del Norte nitong araw ng Linggo, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nais ni Marcos na magtagal sa posisyon sa pamamagitan ng isinusulong na charter change. Pinayuhan pa ni FPRRD si Marcos Jr. na makontento na sa 6 na taong termino.
Ingna lang nato si Marcos, "Mr. President, be happy and finish your term for 6 years. Makontento ka na dyan at binigyan ka ng panahon ng Panginoong Diyos na kapagsilbi sa ating bayan as President. Despite or in spite of the fact ng history ninyo, pagbaba ng tatay mo, hindi maganda."
Samantala, kasama rin sa mainit na isyu sa pagitan nina Marcos at FPRRD ang patungkol sa sinasabing Gentleman's Agreement o Secret Agreement kaugnay ng West Philippine Sea. Sa FOCAP Forum, sinabi ni Marcos na kung alam lang daw niya noong nakaraang taon pa na mayroong secret agreement, ay hindi siya nagdadalawang isip na bawiin ang kasunduang ito. Nang tanungin kung paano niya balak na papanagutin si Pangulong Duterte hinggil dito, sinabi ni Marcos na kailangang alamin muna ng gobyerno kung ano ang kasunduang ito. Gayunman, sinabi ni BBM na hindi niya ito nakikita bilang isang pananagutan laban kay FPRRD sa ngayon dahil hindi pa niya nakikita ang sinasabing actual agreement. Pahayag ni Marcos, gusto niyang makita ang dokumento ukol dito. Sa press conference sa Davao City kamakailan, sinagot ni dating Pangulong Duterte ang isyung ito. Itinanggi ni FPRRD ang umano'y secret agreement at iginiit na walang sino man sa Pilipinas ngayon, maging sa Korte Suprema, Panguluhan o Kongreso, ang maaaring pumayag sa anumang bagay tungkol sa mga teritoryo.
But let me be very clear on this.
We have not conceded anything to China. There might have been exchange of control over the China Sea, pero those were really territorial in nature, not involving the encroachment of China in our exclusive economic zone. Iba yon.
Naunang sinabi ni Attorney Harry Roque, dating tagapagsalita ni FPRRD, na napagkasunduan nila noon kay Chinese President Xi Jinping ang pagkakaroon ng status quo sa pinag-aagawang teritoryo. Ibig sabihin, papayagan ang resupply mission sa Ayungin Shoal basta't hindi lang magdadala ng repair materials para ayusin ang BRP Sierra Madre.
The only thing I remember was that status quo. That's the word, na walang galawan. No movement, no armed patrols there, as is where is. Para walang magkagulo.
Nilinaw din ni FPRRD na kapag ang concern ay patungkol sa national security ay hindi ito sinisekreto. Dagdag pa ng dating presidente, hindi rin siya nagdedesisyon ng mag-isa. Bagkus, tinatawag niya ang National Security Council.
I do not decide on my own. When there is a critical issue at hand in front of me, I call the National Security Council. Kung wala akong panahon, yan si Andio Esperon, ang mga military, ang tinatanong ko sa cabinet. Kaya yung agreement na yan, kung totoo, nasabi ko na sa mga military yan. You should not keep anything secret when you are talking about the national security.
Sa kabilang banda, nabanggit din ni Marcos sa FOCAC Forum na walang plano ang Pilipinas na magbigay ng access sa Estados Unidos sa mas maraming base militar sa bansa sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Itinanggi rin ni BBM na ang siyam na military installation ng bansa na itinalaga bilang EDCA sites ang nag-trigger ng agresyon ng China sa West Philippine Sea.